Hello guys, good morning! Kararating ko lang po, galing ako sa ACS. Nag-pick up po ako ng parcel. Ngayon, ito ay galing sa aking kapatid at mag-a-unboxing po tayo. So, yan. Ewan ko bakit parang ang daming laman. Ang dami yatang laman nito. So, mag-a-unboxing tayo kung ano tong laman. Yan. Pinadala po niya ito kahapon. Kaya kinuha ko ngayon. Sabay, pinadala ko na rin sa DHL yung kwintas ng aking sister papuntang Paris. Abang-abangan mo, girl, hanggang Friday, ma-receive mo na. Yan, ito na ang ating parcel. Ang laman ay bayad sa raffle. Bayad sa raffle, guys. Tapos, oh, ang daming tinapay ang pinadala sa akin. Abasto ko ng ano, abasto ko ng 3 weeks. Salamat, Bunso. Ang daming sliced bread. Tatlo. Tatlo. Ito po guys, pinadala ng aking kapatid. At ito yung gamot ko galing Pilipinas na pinabili ko kay ano, kay Ate Dada. Salamat, Ate Da. At nabilhan mo ako ng gamot. Yan, kasi kailangan ko dito ng gamot. Ayan, guys.
Ang higpit ng pagkaka-packing. Yan. Napunit tuloy yung ano, yung papel niya. Alam nyo guys, mainit ngayong araw. Pinagpawisan ako na naglakad sa labas. Yan. Grabe naman yung ginawa ng kapatid ko sa pag-wrap ng packing ng gamot. Ayan oh, nasama na tuloy yung mga ano. Ni-wrap pa niya kasi ng packing tape. Sobrang higpit. Ayan. Kremil S. Bioflu. Sana naman. Sana all. Kremil S. Yung isa naman dito. Ano? Ito. Biogesic. Biogesic. Bioflu. Ito ang the best sa akin, Bioflu. Bioflu. Biogesic. At saka, ito pa. At saka ito pa guys. Neozep, at saka yung medical, ibuprofen. Ito, gamot ko to. Salamat, Ate Da. May resibo pa, oh. <laughs> Grabe, may resibo pa talaga. Salamat po. Salamat ng marami. Yan po. Receive done yung parcel mo, bunso. Salamat.